Ano nga ba itong filters na nakikita sa mismong Facebook account natin? So hindi po yan para ma-filter yung mukha natin o para ma-cover up yung totoong itsura natin. So kung hindi mo pa alam kung paano ito gamitin, panoorin mo lamang ito. Pumunta ka lang sa mismong Facebook account mo and then scroll up mo. Makikita mo dito yung filters. Ayan, pindutin po natin yan. And then dito sa go to, pindutin po natin ito. Ito po ay ginagamit para mas mabilis mahanap yung mga lumang post natin kahit matagal na po yan. For example po is July, pindutin nyo lamang ito para lumipat po siya sa July. And then, pipindutin po natin ito. Pindutin po natin itong 2024 kung yan po ang hinahanap natin. I-select mo po dito kung anong date yung in-upload mo na yun na gusto mong makita. So for example, dito sa 19, ayan, pindutin po natin yan. And then kapag okay na kayo, pindutin nyo na itong okay. Pindutin po natin itong done. I-refresh lang po natin bago natin ito makita. I-scroll up po natin. Ayan, so makikita mo na po dito yung in-upload mo noong July 19, 2024. Ayan. At kung gusto mo makita yung iba, i-scroll up mo pa kung marami kang in-upload nung date na yan. Ayan. Yun lang guys, follow and share for more tips and tutorials.